Ito naman ang tinatawag na damong likha. Likha ang tawag niyan dito sa amin nung ano. Tawag naman ng iba dito, damong eta, kasi ito noon ay karaniwang ginagamit ng mga eta, kaya tinawag na damong eta. At ito naman sa ngayon tinatawag na serpentina kasi napakapait nito. Ito yung mga ginagamit ng mga may ubo, yung matinding ubo, inilalaga ang dahon nito tapos iniinom yung sabaw. Yung mga may diabetes din din naman, ito rin ang ano, inilalaga, iniinom. Minsan naman hilaw kinakain nila. Ay napakapait nito. Ayan oh, ay ganyan ang itsura ng dahon niya. Wala pa siyang bulaklak. Ayan ang kanyang puno. Ayan, hindi ito masyadong nagtataas pero ito'y lumalago. Ayan ang kanyang talbos. Ayan oh. Ayan, medyo ang dahon niya ay medyo makitid ng konti. Ayan oh. Muli, sa hindi nakakakilala, ito ang tinatawag na damong likha, damong eta, at sa ngayon ay serpentina. Ayan.